Umani ng sandamakmak na reaksyon sa netizens ang C C T V video na ito. Kita kasi sa C C T V footage na nililimas ni Utoy ang laman ng drawer habang palingon-lingon sa kanyang paligid. Makikitang halos hindi na mahawakan ng maayos ni Utoy ang paper bills sa sobrang dami nito. Matapos ang ilang beses na pagdukot sa drawer, ay dali-dali itong tumakbo palabas ng tindahan. Kapansin-pansin din na wala man lang bantay ang tindahan at hindi rin nakalock ang drawer na pinaglalagyan ng pera. Umani naman ito ng samot-saring reaksyon sa publiko. Say ng mga netizen rito, palakas ng palakas ang loob ng mga magnanakaw ngayon. Pabirong komento naman ng ilan, mukhang sapilitan na talaga ang pamamasko ng kabataan ngayon.